Oy, one one tayo ah, one one tayo. Medyo kan tayo dito. Kaya natin to, bro. Kaya, kaya natin to, pre. Do your uh, best. Everything is, is alright. Ah, kaya natin to, men. Putang ina mo, kapal. Ay! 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 Ah! Ah!
Boom deserve.
Match tayo ulit. Gamitin natin ulit si um, Milady, yung uh, B D A C skin niya. Malupit pala tong hero na ka na to. Mage na si Milady, pre.
Wala akong pake.
Medyo takot na yung mga kalaban, mga pre. Sigurado sabi nila, putang ina, malalak malakas to, naglalaro si Choox, pre. Wag muna tayo maglaro, men. Baka mamaya mabawasan tayo ng star.
Mayabang ka ba?
Yun, mid lane tayo. Good job, men. Good job. Banero si... Ay, itong ka kahit sino naman iban dyan eh. Wala akong pakialam, men.
Hindi, wow.
Alam nyo kasi kapag naglalaro ako ng MOBA game, lalo na na dito sa, pag sa H O K, hindi na ako nagbaban. Alam nyo na yan, di, hindi ako mahilig magban, mga pre, no? That's not my uh, vocabulary.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Okay, pipili na tayo. Siyempre, Milady. Milady, let's go! Ayan, oh. Ang cute, you know? Parang prinsesa ng mga kan, you know? Ng mga pato.
Talaga, Charmin?
Biyuda pala to si Milady eh. Oh, naging biyuda to. Iniwan ko kasi to eh.
Ang lakas ng tama mo. Tama ka na.
Eh, iniwan ko kasi, alam mo, nag-away kami, men. Kasi yung pato niya, laging nababawasan. Eh, lagi kong inaadobo. Talagang uh, iiwan niya ako. Mag-aaway kami, men.
Tayo na, adi kaya ate.
Eh, ang sarap ng mga pato niya eh. Yung mga pato niya, ginawa niyang bodyguard. Ginawa niyang mga warrior. Eh, yan yung warrior ko din sa uh, pulutan eh. <laughs>
Alam mo kung kasama kita, sinalaksak kita nitong putragis ka.
Eto na, tingnan natin kung mangyayari ulit. Mag-M V P tayo ulit. Tingnan natin kung malupit nga ba talaga to si Milady, no? Boom! Ah, saktong-sakto. Pwede ba lipad ulit doon? Uy, putang ina!
Bobo ang puta.
Gago, putragis na yan. De, nalit na ako. Gago ka. Ay, kung ina, wala, pumapalag, oh. Ang kapal, oh. Ang kapal, oh. Hindi niya yata kilala ako. Hindi niya yata ako kilala, pre. Hindi niya yata ako kilala, pre, ha? Kil ay! Ay!
O A talaga.
Di, patayin mo, patayin mo, patayin mo, patayin mo. Takbo muna, takbo muna. Chill, chill, chill.
Daddy, chill.
Ano ba to nilalagay mo? Ay, gago na yun. Ay, okay yun ah. Tapos babalik ako doon. Wow! Kaninong skill yun?
Bobo ka ba?
Okay, putang ina, banatan nyo nga yan. Kingina, ay, ah, ah, ah!
Ay! Psst! Hoy, bad yun ha?
Chill lang, supot, chill lang. Uy, gagi ka. Tangina, ang tapang ni pare, ang tapang ni pare, oh, grabe, ang tapang ni pare, oh. Ang tapang ni pare, oh, ang tapang ni pare, oh. Patay ang pare, patay ang pare. Patay ka pare, patay ka pare, patay ka, oy! Putang ina, ba't sa'yo?
Bobo ka kasi.
Back muna, back muna. Ang lupit no, no, namimigay ng kan. Namimigay ng libreng, uh, ano tawag nito? Portal.
Eh, tanga ka ba?
Oy, one one tayo ah, one one tayo. Medyo kan tayo dito. Kaya natin to, bro. Kaya, kaya natin to, pre. Do your uh, best. Everything is, is alright.
Ah, kaya natin to, men. Putang ina mo, kapal. Ay! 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 Ah! Ah!
Boom deserve.
Sino yung hero na yon? Sino yung hero na yon? Lagot ka sa akin. I sure return! I sure return!
Napakatapang muna tao.
When I come back, I gonna teach you what you do to me.
Do you understand to my speak in English?
Okay lang, kahit namatay ako. Ay, ay, gagi. Ay, ay, ay. Pre, pre, pre. Ay, ay, ay. Uy, joke lang mo! Pag namatay ako dito, tra- talagang uh, paparamdam ko sa inyo ang kan.
Wala akong pakialam.
Tragis kayo, ah. Mamaya lang talaga kayo, men. Mamaya lang talaga kayo. Kayo, ah. Sumusubra na kayo, ah. Sumusubra na kayo, ah. Talagang uh, ginagalit nyo ako, ah.
Baka tanga-tanga ka.
Gusto nyo talaga magalit ako? Banatan mo, banatan mo. Yun, oh, banatan mo, banatan mo! Sige, banatan mo, banatan mo yan! Banatan mo! Mm. Patikin mo sa kanya yung espada mo, pato! Kasi mamaya, gagamitin ko sa yan. Pagkan ko sa'yo, pag, pag chop-chop. <laughs>
Ano nakakatawa?
Sige, pre, sige, pre. Pasok dito. Ito, papalag, pre. Pre, pre, putang ina mo, pre! Patay ako, pre! Pre! Patayin mo! Patayin mo, patayin mo. Patayin mo, patayin mo. O, gagago, napatay ka pa!
Obvious ba?
Grabe naman yun, napatay ka niya pa! Ang lupit naman nun! Mamaya ka lang talaga, ha? Mamaya ka lang talaga.
Anyabang mo, angas mo ah.
Talagang ginaga... Ay, gagi! Ang sakit, putang ina. Ay, buti na lang hindi ako yung pinawer niya. Uwi muna tayo. Uwi, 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 uwi. Ay, gago. Saan ako pupunta? Ay! Putragis na yan! Ano yun?
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Let's go, man. Ay, gay. Gay, gay, gay. Joke lang, joke lang, joke lang. Sige, kalma, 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 kalma. Pasukin nyo, pasukin nyo, pasukin nyo. Tangina. Okay, to, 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 to. Ay! Nice one, nice one.
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Nice, very good. Uy, grabe, lupit. So, meron teleport to. Babalik tayo doon, no? Ang galing, no? Putang ina, lupit nun, ah. Yun yung idol ko na teleport. Hindi yung teleport na ipupunta mo ako sa panganib.
Bobo ka kasi.
O, tara na. Symbol, a symbol. A symbol, a symbol, a symbol. Ayan na, bakbaka na. Bakbaka na, putragis na yan. Bakbaka na. Ito na. Ay, pre, pre, binabanatan ako, pre. O, tangin ang kapal, oh. Akala mo siguro kaya mo ako, ah.
Hindi, wow.
Kalma, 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 boy. Kalma, boy, kalma, boy. Kalma, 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 boy. Kalma, boy. Kalma, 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 boy. Kalma, boy.
Sunod-sunod yung salita mo eh. Para kang baril eh.
Ito, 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 ito. Sige, sige, sige. Pasok, pasok, pasok. Agay. Agay. Kay sakit ng iyong minamahal. Yan, sige, ratratan mo. Yan, sige, putragis kayo. Takbuhin pala kayo, mga siraulo kayo eh.
Kupal ka kasi.
Lang, uwi muna ako. Let's go. Tara, tara, tara. Bakbakan na to, bakbakan na to. Magsisimula na ang digmaan. Ito na. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Bakbakan na to. Bakbakan na to, bakbakan na to. Bak Ay, puta yan! Uy, putragis na yun!
Mamamatay na pala ako! Wala na pala akong life!
Eh, pagka mo ang burat ka kasi.
Mukhang ma-G G G na tayo. But no, we can do this with power, with love.
Tatamahan kita.
Mukhang mananalo tayo, nararamdaman ko. Nararamdaman ko, we can win this, we can win this, man. We can win this. Let's go, let's go. Let's go. Let's go! Wag po, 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 wag po.
Magaling kang kupal ka.
Let's go, let's go. Good job, good job, good job, ball. Good job, ball. Good job, ball. Oh, nice one, nice one, nice one! Nice one, nice one, nice one!
Ang galing! Ang galing!
Agay, putang ina mo! Hmm, gaga ka, papasok ka pa, ha. Papasok ka pa, ang kapal ng mukha mo, ha. Papasok ka para mamatay. Ang weak mo naman.
Ang sakit mo namang magsalita.
Tara, tara, tapusin na natin to. Putang ina, hindi sila nagdidip, boy. Sige, tara, putang ina. Nice. Tapusin na natin to. Kingina nyo, mga bangak. Sige, putang ina. G G sila. Ah!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
I feel the love of the winning, and that's good in our love.
Pagkakalamig.
Grabe, ang lakas talaga. The comeback is real. Grabe, ang lupit. Kunti lang yung lamang namin, oh, no? Ang lakas, men. Ang lakas ng hero na to. Ang lakas ng mage, men. Ang laking tulong ng mga pato namin. Dahil sa mga pato namin, talagang nabubugbog sila, pre. Hinahabol sila, eh, kahit saan sila magpunta-punta. Grabe, the power of pato. Panalo na naman.